Sa panahon ngayon, napakaraming pagkakabaha-bahagi sa katawan ni Kristo, gayong tayo ay tinawag upang maging tunay na nagkakaisa. Madalas nating sinasabi, mahalin ang iyong mga kapatid kay Kristo, ngunit hanggang doon na lang ito. Ngunit nasaan ang pagkakaisa ng mga leader na Kristiyano? Nasaan ang pagkakaisa sa mga ministeryo? Masalimuot ang pagkakabaha-bahagi, ngunit tayo'y dapat iisa sa katawan ni Kristo. Tayo ay bahagi ng isang kaharian. Ang isang kaharian ay hindi nahahati, kundi magkakaugnay, iisa ang layunin, nasa iisang koponan. Itinataas ng Diyos ang kanyang mga lingkod sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kanyang binibigyan ng kapangyarihan o anointing at pinapakita sa pamamagitan ng kanilang mga bunga na sila'y kaniyang pinili. Ito ay isang hinirang na apostol. Ito ay isang propetang tunay na may anointing, na may mga bungang espiritual na kailangan ko rin sa aking ministeryo. Ito ay isang leader na tinawag at pinahiran ng Diyos. Maliwanag ito sa mga bunga ng kanilang buhay at ministeryo. At dahil tayo'y iisang katawan, tayo ay iisa at binigay ng Diyos sa katawan, hindi lang sa isang simbahan, isang simbahan, isang simbahan, kundi ang buong katawan ang pinagkakalooban niya ng mga kaloob. Kailangan ko ang mga kaloob na ito kung nais kong matuto. Kung nais kong maunawaan ang mga hiwaga ng kaharian ng langit na hindi basta ibinubunyag sa lahat, kailangan kong tanggapin ang mga lingkod ng Diyos na may taglay na pahayag. Mismo si Jesus ang nagsabi nito. Ang mga Pariseo ay hindi maunawaan ang kanyang itinuturo. Sinabi niya, Ama, pinupuri kita sapagkat itinago mo ang mga bagay na ito sa mga marurunong at mapagmataas, ngunit ibinunyag mo ito sa mga may pusong mapagpakumbaba at tulad ng bata. Ganito kumilos ang Diyos. Binigyan niya ng anointing sina Pablo, Pedro, ang mga apostol, mga ebanghelista, mga pastor at mga guro, gaya ng nasa aklat ng mga gawa. At gayon din, sa buong mundo, binibigyan niya ng anointing na ito ang mga bahagi ng katawan ni Kristo. At sa panahong ito ng revival, napakahalaga nito. Para itong sandali ni Moises, may mga pinuno sa kanyang revival na ipinapakita ng Diyos. Narito ang ulap. Lumapit at tanggapin ang rebelasyon na hindi mo pa nalalaman tungkol sa aking kaharian. Lumapit at tumanggap ng impartasyon ng anointing. Maging disipulo ka rito upang madala mo ang apoy ng revival sa iyong sariling ministeryo.